Mga kasayan, share ko lang sa inyo yung pagkakaiba ng 4 pin CDI ng XRM 125 at saka yung kadalasan ginagamit natin na 4 pin CDI. Ito siya kasayan. No? Palang pang XRM 125, mas malaki siya. Ito yung ginagamit natin na 4 pin CDI. Oh, halos doble pala yung laki niya. Ayan siya ah. Ano yung pagkakaiba niya? Ito kasayan, ganito yung forma niya. Ano? Katulad din ito, pag ganito rin yung forma niya. Tapansinin natin to ha. Ito siya kasayan ha. Ito yung pulser niya. Yan, blue, yellow. Tapos yung red na may lining na black, ito yung 12 volts. Ito siya ha. Itatry natin ngayon para malaman nyo na 12 volts siya. Lalagay lang natin sa body ground. Lagay natin sa brad, tutusukin natin siya. Ayan siya. Oh. Ayan yung 12 volts natin ha. Pagka pinatay natin yung mamamatay siya pag pinatay natin yung ating susian. Kasi nakakonect siya sa accessory wire. Pag binuhay natin, tsaka lang siya gagana. Ayan siya kasayan ha. Pansinin nyo ha. Tapos yung taas natin, ito yung pulser. Tapos ito yung ground natin. Pag ground naman titignan natin, ilalagay naman natin sa positive. Pagka yung ground naman na ating itetest. Ayan siya. Okay, meron. Tapos ignition coil, ground din yan. Okay, oh. Okay yung dalawang ground. Ayan, pansinin nyo, magkadikit na ngayon yung dalawang ground. Magkadikit na yung dalawang ground niya, no? Ito yung forma, ah. Ito yung pang XRM 125 ah. Ito yung pulser. Ito naman yung 12 volts. Tapos ito yung ground. Negative. Tapos ito yung ignition coil. Dito naman, magkakaiba naman yung socket niya. Pagka nilagay natin, ito kasi huwag yung tignan yung kulay ha. Yung pwesto ang tignan nyo ha. Ito. Ganito pa rin ang forma, pag ganito pa rin. Yan, pag ganito pa rin yung forma natin ha, katulad nito. Ang tatandaan natin dyan, ito pinaka-conceal. Ito kill switch to kaya limaw eh. Ibang wire to, kinuha ko lang sa sa taillight. Ito, ganito pa rin yung forma ha. Ito yung pulser. Tapos, ito sa kabila yung pulser din. Ibig sabihin, pare sila ng pwesto. Pulser ha. Ayan o. Tapos, ito sa kabila yung ignition coil.
Yan. Ito rin sa kabila ignition coil. Ibig sabihin, parehas din sila ng pwesto. Saan sila nagkatalo? Sa ibaba. Ito siya ba? Ito yung pulser, magkatapat sila ng pulser, ng ground. Pulser, pulser ground. Ito naman, pulser, 12 volts. Tapos, ito naman yung 12 volts. Ito naman yung ground niya. Bale kasi pag magpapalit kayo nito, ang gagawin nyo lang, pagbaliktarin nyo lang to. Pagbabaliktarin nyo lang itong dalawa, pwede na kayong gumamit nito. Pag wala kayong nabili nitong ano, yung stock. Pag halimbawa wala kang nabiling stock, ko-convert nyo sa ano, sa gantong 4-pin CD. Pagbabaliktarin nyo lang siya. Yun lang yung pagkakaiba niya kasayan. Kasi pag sinuksok niya yung kasayan, yung hindi nakakala, akala plug and play. Hindi po siya plug and play. Ayan o, pag nilagay niyo po yan dyan, ayan. Etong isa na to, yung ground magiging positive siya. Positive siya, magiging positive. Tapos itong 12 volts na positive, magiging negative. Ibig sabihin, pag ganito ginawa nyo, pinaandar nyo yung motor, automatic, sira kagad yung CDI. Kaya nasisira kagad yung CDI pag ganito yung nangyayari. Kaya kailangan ipagpalitin nyo muna itong dalawa na to. Halimbawa, nagpalit kayo ng isang buong wire harness, wala kayong magiging problema kasi pagpapalitin nyo lang yun. Pagpapalitin lang ito sa kasayan, okay na siya. Siya kasayan na, ito ha, papalitin natin ha. Ayan, yung dalawa na to. Huhugutin lang to tong kulay green at kulay black red. Huhugutin lang yan. O sige kasayan, para makita nyo kasayan ha, huhugutin ko tong black red at itong green. Pagpapalitin ko, tapos babalikan namin kayo. Ito siya kasayan, nahugot na natin oh. Ngayon, siyempre, ang susundan na natin dyan, ito ng CDI. Ito siya oh. Sundan na natin yung CDI ha. Ito na yung pulser. Ito yung forma niya na. Pulser. Tapos, pulser ground. Dito na natin siya ilalagay. Oh, baliktad yata. Tusok lang natin siya. Yan. Tapos, yung kabila yung 12 volts. Sa baba ng palatandaan niya ay baba ng ignition coil. Ayan siya.
Ayan siya. Tapos, testing na natin. Ito na siya. Test. Kailangan siguraduhin nyo yan ha. Kasi maaaring masira yan pagka ano. Siya. Pulser, pulser ground, ignition coil, 12 volts. Pag nagkamali kayo, masisira yung CDI natin, yung ano natin, CDI natin. Tapos testing na natin. Simulan natin yung charging natin. Baba mo muna dyan at baka maano. Ito siya. Uy.
Di nakasalpak ng maayos. Mga di nakasalpak ng maayos. Ay, ng mga nakalabas. Hindi, nakalabas yung mga ano.
Ay, hindi pa siya masyadong nakapit. Hindi pa siya nakalock. Kasi di pa natin pinipix, gawa ng ano lang natin yan eh. Babalik din natin. Tutorial lang po yan eh. Hindi siya masyadong pang na tusok. Pagka po ilalak po kasi kailangan eh anuin muna siya.
Ano lumalabas?
Tawag dito. Babalik uli yung pinakalock niya. Kailangan pala i-lock muna uli siya.
Luluwa.
Yun. Ayan siya kasayan. Pag temporary lang kasi ibabalik din natin yan. Pinakita ko lang sa inyo para pagka wala kayong nabili ng stock na CDI, CDI na katulad nito, wala na kayong gagawin sa socket ha. Pagpapalitin nyo lang siya. Ngayon, kung wala naman kayong mabili nito o meron kayong ganito, pwede nyo rin siyang ilagay. Ibabaliktad nyo rin yung ano niya. Itong 12 volts at saka yung ano, yung ground. Pagbabaliktarin lang. Oh. Pulser 12 volts, ignition coil, ground. Yun naman yung forma nito. Yan, nagamit na natin ngayon yung 4 pin ano, yung 4 pin CDI sa XRM 110. Ganun lang kasayan yung pagkakaiba niya at saka yung pagpapalit ng CDI ng ano, 4 pin CDI ng XRM 125. Pero di sa Wave 125 na battery operated CDI. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.